Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, mag-ano tayo guys, magsisibak ng kahoy kasi walang panggatong, kaya let's go. Kasi wala tayong panggatong. Yung asawa natin busy. Busy yung asawa natin guys.
Bilang. No, nagposto ba? Yes, na ganito guys, ang sibak ng kahoy. Oh, ito na. Gamay na na.
Sibak tayo ng kahoy guys kasi wala tayong panggatong.
Ayan.
Kahit walang ano, kahit walang bigas, basta maraming panggatong, okay na yun guys.
Init-init ang tubig.
Para maano tayo ng init, kumbaga. Kaya ayan. Kasi pag ganito kaliit guys, ako lang magsisibak nito. Kasi yung asawa ko busy.
Diba ba?
Hmm.
Ayan na nga, yung bugnot na. Ayan, kasilyuhan na yung ganun.
Saan? Kasi pala
Duha na guys, kay makaisa na karon. Kaisahan. May tubig di na ako. Oo.
Asa ka na?
Hmm.
Ayan guys.
Tudloy sila sa pag sibak ng kahoy.
Pwede ko magsibak ng ano guys, kahoy. Kung maliit lang. Kasi hindi naman natin kaya mga babae malaki.
Hmm.
Kaya ganito, ganito.
Bagi-bagi na mga Tagalog.
Ayan. Kasi ang hirap. Kasi ganito sa probinsya guys, kahoy lang kasi wala naman kaming silin kasi mahirap lang naman kami. Wala kaming pangbiling silin. Kaya ito lang, kahoy lang. Kaya ganito lang mag ano guys. Pag may kahoy sa inyo, ganito lang. Anuhin nyo lang, ganituhin.
Kasi, kasi walang hatsa.
Ayan.
Kasi Tagalog hatsa.
Guys, anong Tagalog ng ano guys? Mm.
Hatsa.
Ayan guys. Ano? Ayan guys.
Ayan na.
Guys. Ano lang naman siya, malambot. Panggatong guys.
Uy! Pangawat ang kahoy.
Diyan guys, diyan ako kumukuha ng ano.
Uy! Pangawat ang kahoy.
Doon ako kumukuha guys, oh. Ang dami doon.
Hindi sa'yo yan.
Ayan.
Iba. Lutuin na to na. Ang tuyo.
Matigas pala yung malalaki.
Ito. Na, wala ko sa kahoy.
Parakata lang to guys. Kaya ayan, malambot lang siya. Kaya lang, kaya lang naman. Kaya, pag kaya natin, gawin natin. Huwag na tayong mag-umasa pa sa asawa natin.
Sabi na, tulo
Kasi ano naman sila guys. Aray! Oh, madulas, ayan. Yung ano ko, madulas. Kaya ito, natamaan yung paa ko. Kasi yung asawa natin guys, busy.
Tulo.
Linggo lang yung ano nila. Hmm.
Hmm. Hmm.
Akala mo ha. Yan, ganito lang guys, kalaki. Ayan. Kasi madali lang naman yan maano. Kasi parakata to na kahoy guys. Sa inyo may parakata? Sa amin guys, maraming parakata. Kaya ito yung ano namin panggatong parakata. Yan guys, parakata. Yan, tama na to.
Meow, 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 meow. Kapuluhan na.